So na, ano yan, tita?
Hindi ko alam kung kasya kay Bakang to.
Ah, so, so, so ayan, sukatin na.
Kakasahin, sabi niya.
Sukatin mo na yan, Bakang Vlogs. Ayan, magsusukat na po si Bakang ng outfit for today's video dito sa bahay mismo or Binalonan sa bahay mismo ni, ni Tita Bot.
Sana cash.
Ayan. From U S, ang damit po ni Bakang. Sana kasya.
Sana kasya.
Mm-mm. Parang hindi magkasya.
Parang hindi magkasya.
So, parang sa akin yan magkasya. Mm-mm.
Kasya to kay Oyong.
Ayan ang mga mams. Oh, kasya Kang. <laughs> Ayan, nagkasya kay Bak. Ay, kasya ba?
Kasya bakla, stretchable.
Oh, kasya pala. Wow, kasya. Oh, di ba para ng para ng ano?
Oh, para akong para akong teacher.
Ah, uh, para kang teacher diyan na hindi ma, hindi mo maalam kung kung anong teacher.
Huh. Ay, thank you, Tita Bot. Oh.
Oo.
Ay, I love it. Ito naman yung kay Brenda.
Bongga siya. Oh, hala pa kay Madam. Ayan. Tingnan muna natin.
Ay!
Oh, kay Bray, bongga, bongga kay Madam.
Ay, bongga! Gusto niya yan.
Suotin mo muna kang, isukat mo na kay Madam.
Okay, sukat ko ha.
Ayan, isukat.
Ito yung sa'yo, Brenda.
Ayan, Madam, sa'yo yan, kay uh, bigay po ni, ni Tita Bot o pasalubong niya sa'yo galing um, America.
Akin na, tita.
So, sukatin mo na ni Bakang. So, ayan na guys, si Bakang po yung model natin.
Ito mga gusto niya.
O, yan ang gusto ni Brenda. Si Bakang po yung model natin ngayon for today's video. Susukatin. Mm-mm. Ayan, sukat na po ni Bakang. Hala, wow, ang ganda Kang. Yan ang mga good bet ni Brenda. Mm-mm. Diba? So,
Ito po, gugustuhan niya ito, tita.
hmm?
Oo.
Kung gusto ni Brenda yan.
Ito mga gusto niya.
Mm-mm.
Ay, ganda!
Ganda.
Ah, oh.
Talikod ka nga, Kang. Talikod ka. O, pak. O, yan po yung kay uh, pasalubong kay Madam. Natin.
Calvin Klein.
Yes.
Mm-mm. So, dito muna. <laughs> Nahiya ako, susukatin muna natin kasi kailangan natin sukatin. So, ito. Ako talaga, hindi talaga ako mahilig sa mga mga ganyan.
Mm.
Alam ko. Kaya alam ko ang binili ko sa iyo.
Alam. Thank you, Tita Bot.
Oh, salamin.
Ay.
Ang dami niyang t-shirt na puti.
Mm-mm, maganda ka.
Next.
Next. Kukubarin pa ba isa? So, <laughs> kukuban muna tayo.
Barin mo.
Malaki na mga tiyan natin, no?
Mm.
So, next.
Bongga.
Wow, bongga. Mm-mm.
Okay, next.
So, next naman ang isa.
So dito,
Tumatama yung sizes.
alam talaga ni Tita Bot yung mga ano ko.
Mm. Kasi malaki ang tiyan mo na eh.
Malaki kasi tiyan ko no, yung sizes talaga.
Mm. Ay, Colombia.
Colombia kang. Ayan. So by the way, gusto ko na pasalamatan si Tita Bot. Tita Bot, thank you so much for um, pasalubong dito sa amin ni Papa.
Hindi pa tapos. Hindi pa tapos, bakla.
Ay, patapos! Ay, wala pala.
Sampo yan.
Ay, ay, kay Bakang.
Ay, ay, salamat.
Wow! Kay Bakang?
Gosh, wait lang.
Mm-mm.
Yan yung size mo, baka.
Oh, yan ang size ni Bakang.
Ay, tama.
Kasha.
Thank you.
Thank you.
Puma bakla. Puma.
Halapak. Lumalaban. So, ayan pa.
Ito yung sinabi mo.
Ay! Ay! Wala, tita. Thank you, Tita Bot. Ito yung sinabi niya sa akin.
Patingin. Yan ang pinili mo.
Yo, ito yung pinili ko. Thank you, Tita Bot, sa ano, sa relo. Ayan.
Ala. Ang ganda naman, Jella.
Tinanong niya kasi ako last uh, October ba yon or September. Sabi niya, anong gusto mo pasalubong yung? Sabi ko, siya nag-offer.
Oh, wala akong, wala din akong relo.
So, thank you, Tita Bot. Ayan, guys. Susuk susukatin muna natin.
Sukatin mo.
Mm-mm. Ano yung ano lock dito?
Maganda, maganda, Jella.
Maganda.
Oo.
So, ayan. So, susukatin.
Para ikaw na yung nanalo sa palaro.
Ha?
Para ikaw na yung nanalo sa uh, uh, post ni Kasya.
Ay, kasha. Kasha sa akin.
Bawasan natin.
Oh.
Pabawasan.
Pwede naman siya bawasan isang linya. So, ayan guys. So, uh, ito yung bigay sa akin ni Tita Bot. Ayan. So, thank you so much, Tita Bot, sa relo na pasalubong.
Oo. Ano yan, tita? Ito kay Mama Sita. Ah!
Ay, kay Mama Sita.
Ay, wow! Bongga. Bongga. Mm, Mama Sita yan.
Pahabol pa po si Tita Bot kay Mama Sita na relo. Ayan po guys, umi umiilaw pa.
Mm.
Da, Danny Craft Gold. Ayan.
Anong gusto mo? Pambabae, panglalaki?
Hala!
Pang...
Ay!
Pambabae yan, panglalaki. Kasi ang laki-laki ko, ang lalaki, ang lalaki kong tao, tita.
Ayan. Ayan. So Mama Sita, ayan po, may, may regalo din po si Tita Bot kay Mama Sita na relo.
So ako na magbigay, magbigay nito yung.
Oo, ikaw na. Ikaw na magbigay.
Oh my God, kinuha pa sa bag niya.
Pero, pero i-chat mo ako para dalawa tayo pupunta doon para maglamo-lamo ko.
Ah.
Ah.
Kinuha pa sa bag.
Ayan.
Ganda.
Sabi niya kasi ni Mama, ni Tita Bot sa akin, yung anong regalo na?
Ayan, wait, wait.
Hala, may isang malita pa. So, ayan ang mga ma'am. Ayan. Grabing pasabog to. Unlimited pasabog talaga si Tita Bot. Di ba, Kang?
Oo. Yes.
Ito na tayo.
Ay! Hala, oh my God!
Hala,
Hala, oh my God. May relo din pala si Bakang. Mm-mm.
natatakot.
Sukatin mo, Kang. Kasya kang hindi.
Pag, ay, talaga kung mapapabawasan.
Bawasan din natin yan. Sa, sa akin, isang linya lang naman papabawas ko. Mm-mm.
Bongga sila.
Ayan, bongga yung relo ni Tita Bot. Diba? So may relo din pala si Bakang galing kay Tita Bot from Guam.
Yes.
Ayan, at may dress din si Brenda. May dress din si Bakang.
Gusto ni Tita lahat masaya.
Para lahat masaya. Mm-mm. At syempre, hindi magpapahabol si Mama Sita kasi last birthday ni Mama Sita, tinanong ko ni Tita Bot, anong regalo natin kay Mama Sita? Sabi ko, ikaw bahala. Sabi niya, pwedeng relo na lang iregalo ko kay Mama Sita. Oh, sabi ko, ikaw bahala, Tita, kung anong iregalo mo, tatanggapin naman yan kasi regalo naman yan.
Ito kay Jigjag.
Wow! Kay Jigjag!
Okay.
Kay Jigjag, Kang.
Wow.
Wow, kay Jigjag.
Ah, sir, gusto niya. Alam talaga ni Tita Bot ang mga gusto ng mga...
Oo, mga gusto ni...
Tama-tama, ito mga bet niya.
Oo. Yan, mga bit niya, itim, Jigjag.
Alam talaga ni Tita Bot ano ang mga gusto ng mga bakla.
Mm-mm. Yes, ayan ha. Unlimited pasabog po talaga. Alam talaga ni Tita Bot. Ayan, kay Daddy Alex po from Baguio.
Lotion ako.
Kasi nagbabagyo si Daddy Alex eh. So ayan, oh, kay Daddy Alex. Hindi magpahuli talaga si Tita Bot.
Lotion. Ah, shampoo ba yan?
Shampoo.
Ah, wag na.
Ay! Uy! Ay, Diyos ko, Lord!
Ay! Diyos ko, Lord! So thank you, Tita Bot! Bongga talaga. Unlimited pasabog talaga si Tita Bot.
Yes.
O, yung. Pag bumiyahe ka.
Oh. Kanino pwede to? Jigjag niyan.
Jigjag.
Jigjag na yan.
No?
Oo.
Or, ano yung?
Kay Jigjag. Ay, ikaw. Ano bang...
Jigjag.
Jigjag.
O, jigjag.
Oh, Jigjag. Kunin mo yan kang kay Jigjag. Ayan din kay Jigjag.
Whitney.
Oo.
Ah, pwede.
Pwede. Britney. Ayan, meron kay Britney. Mm-mm. Britney.
Britney to life.
Britney to life. Ayan. Ayan na, guys. Com
Levi's, Inday Katok.
Oo. Si Inday Katok, kilala niya.
Levi's.
Levi's, Inday Katok.
Kasya sa kanya ito, no?
Kasi kaya yan. Ah, kaya sa kanya.
Oo, kasya niya yan. Kasya niya yan.
O, Inday Katok.
Kasi mahilig din yung sa t-shirt, tapos nag-short siya ng
Inday Katok.
Kaloka.
Mia!
Si Mia. Ay, pupunta naman dito si Mia.
Oo, ayan.
Malaki si Mia, di ba?
Malaki si Mia, tita, parang yung butete.
Oo, malaki.
Anong tawag dito, tita? Baka si Ma'am si G.
Yan.
Pwede, pwede yan.
To, kay Mia.
Ma'am si
Mia.
Mia.
Para tanan sa Ma'am.
Mi, Ma'am C G? Hindi, ano, ano itsura ni Ma'am C G?
Ma'am si G. Yung parang butete.
Ha?
Ayan, yan, yan.
Yan, Ma'am C G.
Yan, Ma'am si G.
Oh.
Mm-mm.
Wala na akong kilala.
Ayan si Ma'am C G. So, wala na daw.
Wala na akong kilala eh.
Oo. Sige, sige, sige. Ayan na, guys.
Ay! Ano yan?
Ano yan?
Hmm.
Ah!
Ay!
Sa kapatid ko.
Ano ay? Ha? Kapatid?
Uh,
Ayan, may chips. Ahoy pa kami galing sa America. Hindi malita ba kang, oh?
Yung kulay violet.
Dalawang kulay violet.
Oo.
diyan ko ilagay ito, tita.
Ayan na, guys.
Sige. Alaman, Jester.
So,
Kunin mo, Jester. Ay, may mga
ayan. Ayan, na kinuha na po ni sister yung maleta na kulay violet.
Tig-isa kayo.
Wow! So, ayan na guys, nag-iisa kami.
Go.
So, by the way, may malita kami dalawa ni Ibakang. Tag-iisa kami kulay violet. Binigay po ni Tita Bot. At yung relo naman ay napakagandang relo.
Hmm.
May laman daw.
Ayan.
Ay, may laman.
So, ayan, tag-iisa din kami ni Bakang.
Ay, may, may laman, may laman daw.
Oo. At syempre, mga damit na binigay ni Tita Bot galing sa kanya. At um, itong shampoo, may shampoo din kami uh, binigay galing sa kanya. At ang ibang mga bakla binigyan din like Ma'am C G,
Ah,
Oo.
Break Me to Life,
uniform.
Ah, uniform pala.
Bakang Vlogs. Ayan na po si Bakang Vlogs. Ay, ilalagay na po niyang, uh, oo, mag-iimpake na po siya ng kanyang mga, gam, mga damit.
Yes! Kala ko mag-impake. Kasi ang dami nito. Oo, ang dami nito.
Uy, ako, ako, ako man yan.
Kasi pala.
Oo, so, ngayon, binigyan din kami si Bakang ng maleta.
Yung una mong bigay.
At saka, ano binigay sa iyo, Kang?
Okay. Ang dami nito, day.
Ah, dinadala, sir? Grabe. Ayan na.
Mm-mm. Grabe mapasabog si Tita Bot, diba?
Hindi na kasi dala.
Ayan.
Ito, Ma'am si G.
Kanino yan? Oo.
Siyempre, naalala ko pa.
Oo.
Ma'am si G.
Oo.
Ito, kay Mia.
Yes. Kay Mia. Papunta naman si Mia dito.
Naalala ko pa. O, dito lang yan. Ito naman kay Britney.
Oo. Oo, Britney.
Britney to Life.
Dalawa kay Jake yan.
Ito naman kay Kazi.
Kay Brenda.
Kay Kazi. Yung damit na to. Ito naman kay Jig Jag.
Mm-mm.
Sa akin, yes.
Itong black.
Oh, yan. Kay Jijag, dalawa.
Dalawa sa kanya.
Tapos,
Okay. Kasi ito naman ang akin pang formal na event.
mm-mm. Pag may event.
Ayan. Tapos, ito naman sa akin.
Kay Inday Katok.
Yung brown, yung
Formal.
Ah, yung brown kay
Itong
Levi's.
Inday.
brown.
Levi's.
Ayan. Ito. Ito kay Inday.
Mm-mm.
Bungacious.
Bonggesius.
Okay. Ito naman Lilo, bigay din.
Relo.
Ito po. So, kailangan, kailangan natin ingatan to.
Patingin?
Kailangan sa, sa, kailangan sa December, suot, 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 suot pa rin natin to.
Ayan. Pagdating natin yan. So ano pang ano pa?
Mama Sita.
Kay Mamasita.
Gusto ka naman kay
Pak, may ilaw pa talaga kay Mamasita, oh.
The Diamond Watch.
The Diamond Watch.
Oh, gusto nito ni Bising.
Mamasita.
Tapos, siyempre, para, kasi halat, halata ni Tita Bot na hindi tayo talaga tayo naliligo, binigyan niya tayo ng shampoo.
Naliligo.
Tsaka hindi naman ito nagagamit niya. Di ba, Tita?
Oo.
Hindi ka naman nagsashampoo. Tingnan niyo naman.
Tapos,
Wow! Tsaka para kay Kyla. Sa kapatid mong bunso.
kay Kayla. So ano masasabi, anong masasabi mo ngayon?
Sa kabila, pupunuin natin ng pagkain sa kabila.
Ay, ano masasabi mo ngayon?
Wala, um, ako, naiiyak ako.
O may bag pa si ano, di ba yung bag ni, yung binili natin sa taas?
Dito ka, dito ka, tabi ka.
Oh, meron pa. Ano kung saan ba yun?
Mm-mm.
Sa labas yata.
So ano anong message mo kay Tita Bot?
Ako, ako nag, sobra ako nagpapasalamat, sobra ako nagpapasalamat kay Tita Bot.
Dito ka, dito ka kay Tita Bot. Oo.
Thank you so much, Tita Bot, for everything. At, um, syempre, hindi pa man doon nagtatapos.
Oo.
Meron tayong,
Hindi pa
Oo.
meron pa tayong mga
nagtatapos, oo.
Oo.
pupunuin pa yung bakla. Tsaka maliliit pagkain.
Kaya nga, may mga ano pa, may pa, mga pasabog pa si Tita Bot.
Tsaka meron pa ba tayo ang pinaka-biggest na, aside sa yate, na very expensive. So, meron pa tayong pinaka-bigat na event na uh, mangyayari ngayong April thirty.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
So, abangan nila yan. And of course, kasama natin ang iisang Kaloka, Mia Kaloka. And of course, our major sponsor,
Yeah.
Yes.
Mother Queen.
Delicious.
Oo. So, maganda sana pala mother.
Bobot. Guam.
Mother Queen. Pwede naman palitan, di ba?
Oo.
After two months.
Oo.
Yeah, so thank you so much, Tita Bot, for everything. You're the instrument of God, instrument of siya ni Lord. Bakit nandito kami ni Uyong?
Teo, welcome!
Mm. So ako naman, um, alam na alam ni Tita Bot yan na sobrang thankful talaga ko sa kanya kasi noon pa man, um, nag, nag, nag-uusap na kami um, last year pa. So, thank you so much for um for everything. Alam, alam ni Tita Bot yan.
Ba't ka umiiyak?
Ha? <laughs> Alam ni Tita Bot yan.
<laughs>
Thank you, Tita Bot, for for everything. Basta yun na yun.
Ang tanong, handa ka na ba?
Thank you. Ano?
Ayun na nga. Basta, basta ako, alam niyo naman.
Hindi ba ako handa?
Oh.
Handa ka na ba?
Hindi pa ako handa. Pag, siguro pagdating ni Mia, siguro maging ano ako sa kanya, parang nahawaan, parang maging, parang maging handa, yung gano'n.
Ah.
Oy.
Pero sa akin, hindi pa, hindi ako handa.
O maligo ka na.
Uh. Ay! Kaya ka pala.
Basta marami pa tayong, uh, ano, marami pa tayong um, pupuntahan, like a hundred islands is a first time sa amin.
Bani.
Kasi last Bani, last Bani, di ba? Hindi, hindi pa kami nakapunta ni Bakang Vlog noon. So, yung nakapunta doon sila lang.
Mm-mm.
So, hindi kami nakasama dahil busy kami that time. Abangan na lang nila, di ba?
Yeah.
At